Ngayong araw, vaccine day na ng mga puppy. Pero bago yan, paggising ko, bumili muna ako ng kanilang pagkain dito sa Zenaida's Rice Dealer and Poultry Supply. Kompleto sila dito para sa inyong mga pet, gaya ng dog food, cat food, pagkain ng manok, o anumang mga alaga nyo, at marami pang iba. Located lang sila sa Lumang Palengke, malapit sa Hall of Justice. Pag uwi nga, pinakain ko na ang mga puppy. Napakabilis lang nilang lumaki, parang kailan lang. Pagkatapos kumain, pinaliguan ko na din sila. At binawasan na rin yung mga kuko. Habang naliligo ako, pinalaro ko muna kay Gavin. Kotse-kotsihan daw. At eto na nga, dadalhin na namin sila sa vet. Shout out sa blue tricycle na nasakyan namin. Dito nga pala ang vet ng mga puppy sa AB House Vet Animal Clinic. Sa likod lang to ng Bagong Palengke. Kung may kailangan kayo para sa mga pet nyo, kompleto sila dito. Gaya ng vitamins, pagkain ng mga pet. Marami pa silang ino-offer. Eto Facebook page nila. Subok na talaga dito sa AB House Vet Animal Clinic. Tinimbang muna ang mga puppy at diniworm na din. Tapos ininject na din sila. Salamat, Doc. Nagtanong-tanong na din ako kung anong magandang vitamins para mas maging healthy ang mga puppy. At ito nga, dumating na si Doc Marilu. Pinirmahan niya na yung mga vet card. Thank you, mga Doc. Pag uwi nga, ginutom na kami. Sakto, lakas ng ulan. Napahotpot tuloy kami. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Baka may nagustuhan kayo sa mga puppy. Ready na sila sa kanilang bagong tahanan.